Hello guys, good morning sa inyo lahat, sa ating mga subscribers, sa ating mga viewers, good morning sa inyo lahat. At nandito si Papa Lon papuntang Quiapo at naglalakad tayo dito para magsimba muna tayo. Dadaan muna tayo sa simbahan. Ayan, at matagal na rin di tayo nakapagsimba. Kaya kailangan magsimba muna natin. Magsimba muna tayo. Lakad-lakad muna tayo dito. Ganda ng pan dito, oh. Ganda ng Manila ngayon. Ayan. Papunta tayo sa Quiapo. Kapagsimba man tayo dito kay Nazareno. Ang ganda ng mga building dito sa taas, oh. Ayan, tayo pag dating natin dyan sa may jeep, ayan, bababa tayo dyan para tumawid man tayo doon sa kabila, ayan. Dito sa underground. Ganda ng mga kon dito, oh. Mga view. Yan mga guys, bababa tayo dito para makatawid tayo doon sa kabila. Dito sa underground. Ayan, ang ganda, oh. Ayan, ang ganda dito. Mahirap kasi guys kung wala tayong stabilizer kasi kamay lang ginagamit ko, napakahirap mag-vlog. Pero sisikapin ko din makabili kasi naunahan lang kasi ako doon sa nagustuhan ko kaya hindi ako nakabili nung nakaraang linggo. Pero babalik naman ako doon, maghanap naman ako panibago. Ayan. Dadaan tayo dyan, tatawid tayo dyan sa kabila para papuntang Quiapo. Tayo magsisimba muna. Ang tagal naman na hindi tayo makapagsimba. Kailangan din natin magsimba. Kasi para makakahingi ng tawad sa ating Panginoon at mabigyan tayo ng magandang grasya at kinabukasan sa ating pamilya. At hingi tayo ng tawad sa ating mga nagawang kasalanan. Yan, mabigyan ng lakas ng katawan at mahabang buhay. Ayan, sa ating mga kapatid, yan, magsimba-simba na tayo.
Ayun mga guys, ito yung post office na nasunog, oh. Pakita muna natin bago tayo papunta na ng simbahan. Ayan, yung post office na nasunog. Ayan. At yung mga bayani, na si Andres Bonifacio, ang ating bayani, na kanyang rebulto. Ayan. Isang magiting na mandirigma ang ating bayani, si San Andres Bonifacio. Ayan. Ayan yung post office Manila. Ang laki mga guys, oh. Yan, under construction na sa taas, meron ng mga nakalagay na mga kano, tubo. Ayan. Ngayon, maglalakad tayo dito para tatawid tayo pupunta doon sa simbahan. Ayan. Sarap dito kasi malamig. Pwede rin kayo kumain dito, maraming makakainan dito. Ayan. Yung mga terminal ng bus. Tawid tayo mga guys. Ito yung mga biyaheng Tagaytay. Ayan. Ayan, mga guys, ang dami mga dahon dito ngayon na kumbaga nagkakalaglagan kasi taglagas ngayon ng dahon. Ay, mga view, ganda. Ngayon, maglalakad tayo dito sa bridge. Para makasimba muna tayo. Dadaan muna tayo bago umuwi. Hirap talaga pag naglalakad ka lang kasi walang service, mahirap talaga mga guys. Ayan, sa totoo lang, napakahirap.
Ayan o. Nagtataas ang mga building. Ganda ng mga view, makahoy. Ayan. Sa isang syudad pag makahoy maganda guys kasi unang-una nakakakanta sa pollution. Kumbaga eh sinasala nila yung mga usok. Kaya dumidikit sa mga dahon. Ayan, ganda oh. Ayan, ito yung nandyan na yung Quiapo, simbahan mga guys sa kabila. Dami mga naglulutangang basura oh. Grabe. Pero kung may mga disiplina lang yung mga kababayan natin. Hindi naman lahat ah. Maganda sana yung hindi tinatapon sa mga ilog yung mga basura. Hindi yan pupunta sa dagat. Napakaganda ang Pilipinas. Ayan oh. Ayan yung Makati mga guys, yung nagtataas ng mga building. Makati na rin yan. Ang ganda ng mga view oh. Diba? Ayan. Kay Marty. Ayan. Naman tayo dito. Ayan, mga parking lot sa taas.
Ganito kaganda ang Manila. Tapos Quiapo na tayo. Bababa na lang tayo dyan mga guys para punta doon sa may simbahan. At tayo magsisimba bago umuwi. Ayan, yung mga jeep. Yung ating mga, ayan, yung modern jeep naman to. Gayang Buendia. Ayan yung mga modern jeep. Pero hindi pa rin mawawala yan kasi yung mga traditional jeep sa atin. Yan talagang kinakagisnan natin, napakaganda. Ito yung mga modern jeep. Ang daming tao yan mga guys, oh. Ayan. Ito yung Quiapo. Matao. Ayan yung traditional jeep naman dito sa atin sa Pilipinas mga guys. Ito, ayan. Mga biyaheng Kalaw. Yan yung mga traditional jeep na hindi talaga mawawala sa atin. Kahit nagkaroon naman ng tinatawag na modern jeep, pero mas the best pa rin yung traditional jeep natin. Maganda. Kasi yan ang hinahangaan ng mga taga-ibang bansa. Mga guys, tayo papasok dito, magsisimba muna tayo.
Kapag ang mukha nga para sa iyo, pangit na, kulubot na, kaya mo pa bang mahalin ang isang tao kahit sa paningin ng iba, mahirap na? Kapatid,
Eh mga guys, magsisimba muna ako. At ay pagpatuloy muna natin yung ating pagbablog. Ayan.
sa kanyang mga alagad, simple lang, pag-ibig lang.
Ayan mga guys, katatapos lang magmisa. Ayan, kasi may kasalan dyan sa loob. Ayan. Ay, uwi na rin mga guys. Katatapos na rin tayo magsimba. Ayan. Ayan yung ating mga kababayan, tayo pauwi na. At nakapaghingi na tayo ng tawad sa ating Panginoon. Ayan.
Ayan mga guys. Okay guys, sa lahat ng mga subscriber natin, maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa akin. Ingat po at God bless. Hanggang dito na muna. Bye-bye!